Hello! Hello, my dear Aries! Welcome or welcome back sa ating channel. My name is RJ, your tarot card reader. At ang gagawin natin ngayon, my dear, is ang yung first 15 days of December. This is from December 1 hanggang December 15, 2025. And this is a general reading. So, reminder, paalala lamang, my dear, na ang gagawin natin today ay general reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay? So, let's go na tayo, my dear Aries. Cut na natin into 3. Cut na natin yung ating card into 3 and then 8 cards tayo. Aries. And sa mga gusto po magpa-private reading sa akin, nasa description box down below yung link natin Facebook page and yung iba pong mga details kung saan nyo ako pwedeng makontak. Nasa description yan, my dear. Okay? And nag-a-appear din yan dito, my dear. Dumadaan din yan dito. Actually, lahat ng sinabi ko ay dadaan yan dito sa baba. Okay? So, let's go tayo, my dear. First card mo, my dear Aries, para sa yung first 15 days of December. We have here the Ten of Cups. Very, very nice. Okay? So, ang ganda ng energy nito, my dear, kasi nakukuha ko na ang dami mong gustong gawin or ang dami mong pasabog na may kinalaman sa pamilya. Okay? Ang dami mong, this is more on emotion, okay? Ang dami mong, baka gusto mong bilhan ng ganito si ganito or gusto mong isurprise si ganyan. More on family, my dear. Ang dami mong goal, ang dami mong gusto mong mangyari, ang dami mong gustong mangyari, ang dami eksena, my dear, sa card na to. Pero hindi ko siya nakukuha, my dear, na nangyayari. Nakukuha ko siya na nandun pa siya sa area ng iyong emotion, okay? So, kung aanuhin natin siya, nandun siya, my dear, sa area na yung iyong heart is ang daming desire o ang dami niyang gustong mangyari. Like, gusto kong bilhan ng ganito si ganyan or gusto kong dalawin, yung mga ganun, my dear, okay? Or there's a tendency na baka gusto mo magkaroon ng salo-salo kasi kung nakikita mo dyan, my dear, everybody's happy. Napakasaya lang talaga ng card na to, okay? Pero kung tatanungin mo ako, nangyayari na ba to or ano, nakukuha ko na parang nasa energy pa rin siya, my dear, ng iyong emotion. Okay, nandun pa rin siya, my dear, hindi pa siya nakakalabas. Let me see, we have here the Nine of Swords, okay? Tama yung nararamdaman ko, my dear, hindi pa siya nangyayari, okay? May marami kang mga gustong mangyari. Napakarami mong gustong mangyari, my dear, ngayong first 15 days of December. Kaso ang problema is, posibleng yung iba doon ay hindi pwede or hindi accessible, okay? So, Magdudulot yun ng matinding distraction sa'yo, my dear Aries, yung mga bagay na gusto mong mangyari, especially kung may kinalaman sa pamilya. Ang nakukuha ko dito, my dear Aries, is kung ano lang yung kaya mo, 'di ba? Kung ano lang yung kaya mong gawin, huwag mong pilitin. Kasi alam naman natin, my dear, lahat naman tayo may pinagdadaanan, 'di ba? Although we want all the best para sa mga mahal natin sa buhay. Talagang gusto natin, my dear, yung the best, yung talagang kung kaya nga lang natin talagang ibigay sa kanila, my dear, lahat-lahat gagawin natin. Pero, ayan, nagkakaroon ka na Nine of Swords, this is energy of overthinking, stress, ganyan. There's a possibility, my dear, na yung iyong emotion, okay, yung emotion mo is marami talagang gustong mangyari, kaso alam mo deep inside your heart na hindi ito pwedeng mangyari kasi meron mga certain na blockages, mayroon mga certain na rason or dahilan kung bakit hindi ito pwedeng mangyari, okay? And depende yan, my dear, sa sitwasyon na meron ka. Next card tayo, my dear Aries. We have here the energy of the Nine of Cups, okay? Ang unang pumasok, my dear, na energy dito is, for some of you is nag-e-expect kayo na magiging okay yung family. Okay? May kinalaman talaga siya sa family. They're expecting na sa pagsampa, my dear, ng first 15 days of December na magiging okay yung family. Maliban dun sa nasabi ko kanina na parang meron ka mga gustong i-provide, meron ka mga gustong pa-surprise or salo-salo, handaan, kung ano man, my dear, yung pinaplano mo, meron ka mga gustong regaluhan or meron ka mga gustong sorpresahin, kung ano man yan, my dear. Isa sa nakuha ko, my dear, sa energy ng Nine of Cups is yung energy na parang ine-expect mo na by this time meron ng result or kung ano man yung dinadasal mo or kung ano man yung hinahangad mo is mangyayari na siya, lalo na connected sa energy ng pamilya. Maliban sa pagkakaayos at pagkakabate, siguro ine-expect mo na December is sama-sama, parang ganun, parang sama-sama, salo-salo, ganun. Pero parang hindi siya mangyayari. Okay, tingnan natin, my dear. Actually, more on reaching out. Yung merong tatawag, merong manghihingi ng sorry, yung mga ganon. Okay, pero I think parang hindi ganon yung nangyayari. We have here the energy of the Five of Pentacles. For some of you, problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Talagang kapos na kapos talaga, my dear. Pero wag mo masyadong i-ano, my dear, yung sarili mo. Wag mo masyadong i-pressure talaga yung sarili mo kasi kagaya ng sinasabi ko, hindi lang ikaw, my dear, ang nakakaranas nito. Hindi lang ikaw ang sinusubok talaga ng panahon. Kung ano lang yung kaya mo, kung ano lang yung kaya mong ibigay, yun lang yun, my dear. I think kung talagang mahal ka naman, my dear, ng mga tao sa paligid mo, maiintindihan at mauunawaan ka naman nila, my dear, na yun lang yung kaya mong i-provide, okay? And Kasi ano, merong problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. So, wag kang masyadong, siguro, kung ano na lang yung meron, my dear Aries, kung ano na lang yung nandiyan dyan, kung ano lang yung kaya is, yun na lang. Kumbaga sabi pa nga ng mga matatanda, di ba? Pag maikli ang kumot, matutong mamaluktot. Okay, yun lang ang nakukuha ko dito. Kasi parang meron ka talagang isang bagay dito na gustong-gusto mo siya. And napakaraming energy ang pumapasok dito, my dear. Sa energy ng Nine of Cups is more on parang emotional na, posibleng emotional fulfillment na kung ano yung gusto mong mangyari, ay mangyari siya. Pero merong specific na energy na pumapasok sa akin, which is parang meron kang ini-expect na tao. Okay, there's a possibility na meron kang ini-expect na tao, baka ini-expect mo, my dear, na magsusorry ito, makukonsensya siya sa mga ginawa niya sa'yo, or maiisip niya, my dear, na pamilya kayo, or maiisip niya yung halaga mo, yung value mo, pero nakukuha ko dito, my dear, na parang hindi. Okay, parang hindi mangyayari yon. For some of you naman, is siguro meron kayong mga tao na gusto ninyo makasama ngayong first 15 days of December, 16 50, December 1 hanggang sa 15, okay? December 1 hanggang December 15, 2025, ayan. Meron kayong mga tao na gusto ninyo makasama or gusto ninyo makausap, my dear, pero sad to say, parang napaka-imposible na makausap mo yung tao na yon. Posible meron kang mga pinaplano, meron kang mga gustong mangyari, pero ang number one na magiging problema mo dito, my dear, is more on budget kasi meron tayo ditong Five of Pentacles. Okay. So, let's go tayo, my dear. Next card tayo. Last four cards. Last four cards tayo, Aries. Nakukuha ko talaga, my dear, parang hindi siya, meron ako nakukuha ng tao dito na parang hindi siya nakokonsensya. Okay, we have here the Ten of Swords, okay? So, tingnan mo, Ten of Cups and the Ten of Swords. So, sabi ko nga kanina, nararamdaman ko talaga, my dear Aries, na hindi siya nangyayari. Nasa loob mo lang siya. Mga bagay na gusto mong mangyari. For some of you, my dear, is meron kayong mga energy na bibitawan na talaga ninyo. So, if sabi ko nga parang meron kang hinihintay na tao na magsusorry sa'yo or parang magbabalik loob or kung ano man yan, I think my dear Aries, this is the time na parang i-let go mo na tong tao na to. And kasi parang ikaw na lang yung kumakapit dun sa connection eh. Ikaw na lang yung may gusto na magkaroon kayo ng Ten of Cups. Yun na nakukuha ko over here. So, parang dun sa kabilang area or dun sa kabilang side, sa kanya parang wala na. Wala na yung connection na yun. Kumbaga kung nasaan man siya naroon ngayon, parang masaya na siya. Okay? Pero hindi ko to kino-close na Hindi ko lang to kino-close, my dear, para sa mga buhay. For some of you is because siguro dahil wala na rin yung tao na yon. Like, pwede siyang lumisan na parang umalis talaga, ganun. Or pwede naman na lumisan na talagang wala na talaga, as in, like, sumakabilang buhay na talaga. Pwede naman. So, depende talaga, my dear, sa sitwasyon. Pero so far, my dear, yung energy, my dear, dito sa first row natin, ito, my dear, yung pagbitaw mo dun sa energy na, ay, mabubuo pa to, maaayos pa yung pamilya namin, magiging okay pa. So, posibleng sa mga unang araw ng December, my dear, maging magulo or maging super bothered ka talaga or mabagabag ka talaga, my dear, sa ganitong energy. Kasi talagang nag-e-expect ka or meron ka mga bagay na gusto mong mangyari. Pero nakukuha ko, my dear, bago matapos ang first 15 days of December, magsisink in na rin sa'yo to, my dear. Kumbaga parang tatanggapin mo na lang din, my dear, na wala na siguro. Kumbaga parang hindi na siya mangyayari. Kumbaga hindi na siya mangyayari kung ako lang yung may gusto. Or baka hindi siya mangyayari kasi may problema tayo sa usapin ng pinansyal or meron tayong pinagdadaanan na may kinalaman sa usapin ng pinansyal kasi meron ka ditong Five of Pentacles. We have here the Four of Wands, okay? Definitely, Nine of Swords and the Four of Wands. Posibleng sa loob nga ito ng relationship, my dear. Okay? Posibleng may nangyayari sa loob ng relationship or sa loob ng family. I love yung energy ng ano mo, my dear, yung inner mo. I love yung energy mo doon kasi gusto mo talagang magkaayos, gusto mo magkaroon ng closure, gusto mong, actually, ang ganda nung layunin mo, ang ganda nung energy mo, my dear Aries. Pero, ikaw lang kasi yung may gusto nun eh. Yung kabila parang ayaw, okay? Or siguro baka hindi kaya, 'di ba? Kung meron ka mga tao na gusto mong makasama, siguro baka hindi pa ngayon yung panahon para makasama sila. Depende, my dear, sa situation, no? Kasi I'm getting a lot of energy. Nakakasagap ako ng energy na parang gusto mo makasama pero hindi mo na siya pwedeng makasama kasi wala na talaga siya. So, dalawang energy din na nakukuha ko doon kasi may mga nararamdaman ako na umalis or iniwanan ka. And as in iniwanan ka na posibleng pinagpalit ka, yung mga ganyan, or baka nagkaroon kayo ng misunderstanding tapos grinab yung opportunity na nag-aaway kayo, something like that, para makaalis siya, my dear, sa piling mo or makaalis siya, my dear, sa pamilya. Yun ang nakukuha ko, my dear, ha, na grinab niya yung pagkakataon na nagkakaroon kayo ng problema, kaya siya umalis, okay? So, yung isa naman na energy is lumisan na talaga. Ibig sabihin, kinuha na talaga siya ng ating buong Maykapal. So, napaka-imposible na yun, my dear, na makasama mo talaga siya, my dear. Meron din pakikipag-ayos, okay? So, actually, parang ganun, gusto makipagbati, ano, mga ganon, nag-expect ka na magiging okay kayo. Actually, connected yun dun sa una kong sinabi. And may kinalaman sa pera, no? Alam naman natin, my dear, na napakarami talaga natin gusto maibigay sa mga mahal natin sa buhay. Pero sad to say, di ba, pag kulang talaga yung pera is hindi natin magawa-gawa kasi kulang nga yung pera.
Let's go tayo, my dear Aries. Let's go, let's go, let's go. Tingnan natin kung ano meron. First 15 days of December, we have here the energy of the Hangman. Okay. So, I think, my dear, kaya hindi nangyayari yung... Wag mo tong i-take ng very, very seriously, my dear, ha? Uulitin ko, hindi lang ikaw yung nakakaranas ng ganito. Marami ang nakakaranas ng ganito. Nakailang reading na ako na merong ganitong energy. So, definitely, hindi lang talaga ikaw ang nakakaranas ng ganito. Sa energy ng Hangman, nakukuha ko dito, my dear Aries, na kung ano man yung nangyayari sa'yo ngayon is, pangit man pakinggan, my dear, is dapat mo talaga siyang pagdaanan para meron kang matutunan. Meron siyang lesson sa energy ng Hangman. Kagaya nung nasagap natin kanina na may mga tao talaga na maski gusto mong maayos kayo, kung siya mismo ayaw niya talagang maayos, wala tayong magagawa. Lesson yun, my dear. Lesson yun na minsan, maski gusto mo na maayos yung pamilya or mabuo yung pamilya or maging masaya ang lahat, kung yung kabila naman is ayaw, wala tayong magagawa. And maraming tao, my dear Aries, ang talagang naglalabas talaga sila ng effort. Okay, naglalabas talaga ng effort, my dear. As in, minsan sila pa yung umiiyak, minsan sila pa yung nagmamakaawa, yung mga ganyan, na balikan sila, na ayusin yung pamilya. Pero ang nangyayari kasi, once kasi na bumalik yung tao, my dear, sa piling mo, at ganun kasi yung scenario, minsan bumabalik siya because of awa na lang. Hindi talaga siya bumabalik because of gusto niya talagang bumalik. Bumabalik siya ng dahil sa awa lang, my dear. So, yun yung pinaka hindi maganda na energy doon, my dear. So, I think isa yun sa mga lesson na makukuha mo ngayong first 15 days of December. And hindi mabubuo yung kumbaga parang hindi tatayo yung lamesa o yung upuan nang iisa lang yung kanyang paa. Normally, apat talaga yan, my dear. So, hindi pwede, my dear, na sinushoulder mo lahat. Kinakailangan, kaya nga tinawag na pamilya eh, kasi parang walis tingting yan. Mas magandang magwalis pag isang bugkos kaysa iisa ka lang. Okay, I hope naiintindihan mo yung mga sinasabi ko because I'm just trusting, my dear, my intuition na pumapasok as of this moment. Okay. Let me see. We have here the energy of the Page of Swords and the Sun card. My dear, if you have any problem na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, maayos din siya. Yung sinasabi ko sa iyo, my dear, if just in case meron ka mga gustong i-provide, meron ka mga gustong gawin, baka hindi ito, my dear, hindi ito yung panahon. Kung hindi mo man siya magawa ngayong December, malay mo next December, my dear. Pero napakaganda nitong dalawang card na to nahulog kasi sa energy dito, my dear, ng Page of Swords, sinasabi dito na huwag ka masyadong magpa-apekto sa kung ano yung nangyayari sa'yo sa usapin ng pinansyal kasi baka magkaroon ng pressure kasi nga ang dami mong gustong gawin, ang dami mong gustong bilhin, ang dami mong ano. Siguro, try to be simple, my dear, sa isang buong December na consider this as a regular na araw, parang ganon, okay? Kasi ibase natin sa kung ano yung laman ng bulsa natin, ganon. Pero sa energy ng Sun card, sinasabi dito, my dear, na magbabago din to. Hindi ito magiging permanente. It is just more on maging aware ka lang talaga sa mga action mo ngayong first 15 days of December na this is not the time, my dear Aries, na mangutang ka para makapaghanda lang. Hindi, this is not the time, my dear. Hindi yun ganon, no? So, kung ano lang yung meron, pagkasyahin na lang, okay? Kasi baka lalong hindi ka makaalis dyan sa problema na kinabibilangan mo na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Okay? Remember, my dear, yung ang hirap kasing i-explain nito eh. Masarap naman mag-celebrate or something, pero kung talagang gipit na gipit na talaga at walang-wala na talaga, it's better na ipagpaliban muna yung mga celebration, okay? So, we have here the energy of the Eight of Cups. This is more on moving forward, my dear. Magiging masakit sa'yo, my dear, na tanggapin yung mga bagay na nangyayari ngayong first 15 days of December. Pero, wala kang choice, my dear. Kung meron kang mga tao na gusto mo makasama at hindi naman sila nakikipag-cooperate or baka wala na talaga sa mundong to, wala tayong magagawa kung hindi mag-move forward lang talaga. If just in case na meron tayong mga gustong gawin para sa pamilya natin, meron tayong mga gustong bilhin, kailangan nating tanggapin na hindi natin kayang gawin yon sa ngayon. At kung talagang mahal tayo ng pamilya natin or ng mga tao na nakapaligid sa atin, maiintindihan nila tayo na yun lang yung kaya natin, di ba? So, my dear Aries, ito ang nasagap natin na energy or na-collect natin para sa yung first 15 days of December. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload, and free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.